Hi, mayong adlaw mga choy. So for today's video day mga choy, mga abono na po day ko no. Nya dring dapita di ay ako pa ning takos-takos ning abono ba. Nya sakto pod kayo kay sulod na akong taksanan kay sa kilo man pod na. Pito-pito lang sa kilo day no kada drum. Yung sagulan dayon nato kuan, putas, duha ka kilo ra god. Kana lang sa kay wala man tay budget. Nya kay man naman adto dayon ta. Nya dring dapita day nam ko nakalimtan ag tubig day wala pa man ako masaksak. Aw, ato nang balikan. Ato nang isaksak. Padlong sa lalom. Unya padayon na nato rin dapita, padlong na ta sa atoong balatongan. Ah, unya naabot naman ta, mo smile sa ta. Kay naa man kunoy kamera. Mo smile sa usa mo diretso. Unya kay naabot naman ta, aw sa paydugayan ato ginaibutang. Siyempre, butangan gyud nato dayon ng tubig aron matunaw ba. Unya kana ditong gikuha day, abono ra day na. Sobra atong niaging pangabono nako ba. Wala man gud to siya mahurot, mao mao na pa atong dugangan. Unya dring dapita di ay ato na pa ning mekos-mekos aron masagol ba. Unya magsalo daan tag tubig samtang wala pa natunaw atong abono. Og dring dapita nagkuha pod day kog laing tunawan sa abono. Kay aron ni hurot sa usang drum unya naa na daan tay andam, dili na ta madugay ba. Unya ato dayon ning ihuwad ning atong abono. Siyempre butangan gid dayon nato nag tubig kay aron dili na ta madugay unya. Nya dring dapita ato na ning mekos-mekos og balik. Kung ingani nga trabaho kinahanglan na gyud kay pasensya. Kay dugay jud kay sila ning matunaw. Unya kay natunaw naman, ah, siyempre ato dayon ihuwad sa drum. Unya dili baya gyud na mahurot og katunaw, ato na pong balikag butag tubig. Ana ra gud balik-balik ba. Kinahanglan naa gyud kay pasensya dre mga choy. Dring dapita na pod ato na pong gikinamot aron jud daling matunaw. Unya kay natunaw naman, ato na pong imikos-mikos. Nya kay natunaw naman, ah, magkabo din ta diha. Kay magsugod na tag pangabono. Og unya mo na din ay upload sa akong balatong no. Hapit ako makakaon ani kay naa nay mga bunga. Maong laban lang mga choy. See you next video. Salamat. Bunal ra mga choy.